Ay, bumitin pa. Ayos na. Dating gawi po ulit, lawis pulot tayo. Tapos yung dalawa po, nag-aano sila, nagbabalat. Ito po, ang maisda rin itong part na ito. Dito dati tayo nakakahuli ng durong daming dalag. Mari. Bale, ang niyog po, ang bilis din magpadami. Pagka ho ito napapunta sa ilog, lutang po ito, lumulutang. Sa ilog, ano po, ang ilog po naman, alam natin ang kadugtong ng dagat. Pagka ho ito'y lumutang-lutang sa dagat at napapunta sa ibang isla, nabubuhay. Kaya po kung mapapansin ninyo, ang niyog, marami sa mga tabing isla. Oo, kahit siguro sa ibang ano. Hindi ko po naman lahat na lahat, kumbaga, karamihan. Nga, nga. Ah, ah.
Ay, bata na suom pa niya. Maisda ito ay. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada ay may asawa na. Magtitrenta ka na, wala ka pang jowa. <laughs> Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada ay may asawa na. <laughs> Ano, minalapat.
Sino ko minalapat na?
Ay, ari, hindi pa nadala isang karga, no?
Hindi.
Sobrang dami.
Eh! Na. Wala ba?
Hanggang anong oras ka po ba ko nilo mamaya? At ikaw ang aming aantabayanan.
Tatapusin natin yan ah.
O ba, ano kaya? Makaya ka ang limang karga mo.
Mga ilang karga ba yan?
Halimbawa pag nakalima pa. Isa, dalawa. Bahala na, basta na.
Bahala na.
Oo.
Tanghali ay.
Sa bagay, kahapon ay maglilima ka na rin kahapon na yan, oh.
Eh!
Pinakamarami na naman ho yun. Aba, aba, Conilo. Wala.
Oh!
Ha? Bakit?
Nadulas.
Ah.
Ay kahapon mo kaya ako hindi nakaparin agad yan ano ah.
Ay, di tanghali na rin naman kami.
O nagkarga pa ng ano, buno.
Ngayon may agap mo, hindi na maganda ka.
Apat. Karga.
Pero ayos din na, ano.
Hey!
Ano, baka talmakan nga.
Hey! Hindi.
Ah, ayos ah, oh.
Siguro Bicol lang ay.
Ay, ayos na po pala.
Oo.
Bilis na kuya Darmo ah.
Bilis, kanino.
Pantalon pati ay, ang pati ay.
Ah, nagpantalo na ako.
<laughs>
Adang Duterte nga naman ay.
Gagil ano. Ako nakabuta. Nalipa naman ako sa kamay niya. Sakit.
<laughs> Sayang ang buta, no?
Oo nga, binubunot ko yung mga lipa ba? Baka madaanan na rin dalawa.
Ako nagbubuti sa gabi pag ako namimikuyo. Nagbutas, ako ganito. At ako sulo, ano yung nagkukuha.
Sasabihin.
Ako may aso, tatlo.
Ay, nakasama din po ang aso sa gabi.
Oo.
Aba.
Di, ano nga ay. Pag ano ba?
Ari si tamad, ay aring malaki, tumamad, si tamad.
Yan yung tulo.
Sumunod eh. Ay, pa nangungurinti.
Saan?
Nasa lumaka.
Ngayon? Ah,
Akala ka tayo nangungurinti.
Marami nga yung...
Natay kita kahapon lang. Kahit ako nangangarga. Mamaya pag nakahuli ka na lang, saka bibili mo isang kilo.
Ay, siya nga pala. Pupuhangin ba hilulumbo?
Mamaya pag ay, ang usapang damo.
mamaya.
Ang kaya
Taga saan kayakas? Hindi, yung mga naglawit ako, kuya, oh.
mamaya. Isa nga, ano.
Maigit mawawala. O, abot mo. Abot. Kasya na ka na isang sako.
Ah, siya.
Kasi ano. Hindi ako nagtabag doon sa daan. Taas na sakat. Doon sa ano ba, tubig. Aking binarita lang kahoy.
Saan po ba lugar?
Doon sa may pagkalusong.
Lulusong. Sa may kay kagawat.
Tubig ibas. Dulo ng bakante.
Yun. Natari pa pala dun.
Siya nga, ay, ako nga hindi pa motor ay.
Kaya ba yung motor sa luwang iyo?
Ay, buga.
Kay Buga.
Libing pala mamaya ni Buga, ano?
Ah, subuga.
Patay na ah.
Ay, galing siya doon kahapon. Laslamay pala kagabi, ano.
Baka, oh.
Galing siya doon. Buro ulit. Kaninang umaga eh.
Sarap na sarap nga mo baka eh.
Sabi pa, bangon na. Umaga na.
O, ito, dali. Do it pa ng mga tatlong piraso.
Pagbilog.
Do it. Let's do it.
Do it yourself. Pero ba hindi pa putol ito eh?
Hindi. Hindi, meron lang din eh.
Meron na po, kunin.
Meron pa yun.
Oo, mandug ko. Sabi ko, pagbabalik ko, nung na ako yun na, siyam.
Siyam na.
Parang malapit lang, nandun. Ito na ilan ba yun? 7.
Oo. Ay, doon ba sa kabila?
Ano? Ano?
Noong una ay 7.
Ito siyam.
Hanggang tanghali na.
Ito
Malapit ho dun ay.
9. Hanggang alas 2 ano po.
Pag tayo nakalabas na din eh.
Putol pa po, kuha nila ng kaunti. Ah, sorry, tama na rin yung kakaawang kabayo.
Hindi pati yung tulo. Isa.
Pare, ito ito.
Yan, ari na yan. Dalawa pa.
Ilag ka.
Kabayo kaya. <laughs> Huwag na sanang uulan, ano.
Bukas na uli.
<laughs> Wag ito, ano.
Gabi.
Sa gabi umulan. Na ito po. Aray, talagang kabutang ha.
Ayun. Laka.
Layo ito yung mga tapasan, baka makadali ng kabayo yan.
Ah, meron pa sa dahon.
Kape.
Ibig sabihin, meron pa doon sa labak. Dato nga palang bunga.
Ayan pa po, ah, lulusong pa ng bangin na yan, no.
Sige na, titignan ko kung ilang puno na nandun.
May daan po diyan.
Ha?
Ilan?
Daan na po ng kabayo yung baybay pa ilog, ah, papakayin, pailaya.
Kabila naman. Ay, doon na sa pailog, eh, baka mahirap.
Dito na.
Baka walang tulay.
Hindi, ahon na lang din mamaya. Mamaya eh.
Ano ang buo?
Dalawa. Tatlo. Dito ay ano pa, isa.
Kakunti ang bunga ron.
Kaya pa ang dalawa, no?
Kaya pa dito ang dalawa. Pailan ba? Paanim.
Alin ba?
Ito, simula kahapon.
Oo.
Lima, paanim ano po?
Ano ba? Apat lang.
Paanim.
Ah, anim nga pala.
Kapon apat.
Paanim.
Dalawa ngayon.
Dalawa.
Ba't ito pala makakawalong karga? 1,000 kilo.
Oh. Yeah. Oh.
Anong oras ba ito eh?
Paano pa siya?
Alas 10.
Pare ko. Tanggal yung relo ay, tanggal sa bat.
<laughs> Bayain na. Huwag mo nang tingnan na. Ay, may nada aeroplano. Alas 10 na yan.
Nasa bulsa ko naman.
Pero, angat mo kasi.
At ako totoo.
Another day. Napati.
May bulok. Ay, ako pa man din nagsilid.
Lalo na ako nagkarga ng ipot puta nasali ay. Napauna pala. Ipot, ang baho ay. Sasali.
Saan po ba dinala?
Okay. Is Berhel.
Kailan?
Yun, lagi sa talong. Ha, sila yan. Napauna isa.
Eh, huli-huli ba Kuya Milo?
Oo na. May ako sa rito bulok ano.
Gawa po ng babad sa tubig.
Mga
Umangot. <laughs> Umungot. Pag naipit, umungot. Pag umamoy, umangot. <laughs>
Ari ko eh, huli. Hindi na.
Nadala ko ng lipa ay, oh. Yan, oh. Yari, bukol agad ay, oh. Binubunot ko.
Ay, ayos na. Pantay na.
Oh, kabayo.
Lalakad pa lang yun.
Alin po ba rin kalabaw? Torilyo, ano?
ang gagawin luwag.
Ah, laki. Ari baka mga 2 taon.
Baka.
Dadalawa.
Hey!
Tuyo. Jason, haba.
Ha? Paparin nila nga. Ayos lang mag-ula sa ganito. Wag lang kakainin ba yung mga tanim na niyog? Ay, pag may tanim na niyog.
Ah! Ah!
Ano, aalalayan po ba?
Hey! Putang natin pa sa ibabaw ay. Lintik na rin.
Baka, ay, <laughs> ba to? <laughs>
Bato nga ay.
Ayos na. Oh.
Ayos na. Lalim na. Pag lumuwi. Yeah. Yeah. Maulan na naman po. Yan. Tukoy na po ito yung hapon. Para po safety, hindi mababasa ang bag.
Sa ganito po kalayo, hindi na nag-aano ng kubo. Upo at gawa ng nakakabalik na dito eh mga ano eh. Siguro mga 3 months, 2 months. Kumbaga, ganun po ang kalakaran. Ulan na naman ano. Tapos na po tayong maglawis. Ngayon po naman, naghahakot ako po ng niyog. Oh. Mga binabalatan po nila utol. Saka ni Ken. Ulan po eh. Ganito po. Pagka maulan, biglaan, kaya dapat laging nakakapote. Oh. Dito na po kami sa kabilang side. Taas ang daan pa po ng lamok. Kaya ho kami nagpausok. Daming niknik. Ah. Kapal ng lamok ano.
Patay.
Ha?
Patay.
Doon lagi-lagi yung ano. Yung mga tuyong bunot.
Ay, lalagay. Yung mga bunot na.
Hindi rin nausok.
Ha?
Pag sobrang tuyo.
Hindi na ano?
Hindi rin nausok kasi.
Ay ba, yung init na may darang naman sila.
Iya. Nadara na naman tayong bunot.
<laughs>
Ano yun? Kumakanta.
Oh, yan oh. Ah.
Yari naman yan. Makakailan? Balik kami po ay total ano, makaka 20 sa ako. 20. Ah, 20 ano?
Baka. Oo.
Ang aabutan. Lahat.
Dalawang araw.
Lahat na lahat.
Ano po natin si Ken?
Si Amang Ken.
Si Ken, lumali na sa Amang Ken.
Wow.
Aba ko Alvin. Yung mukha tuduhan.
Naku, mga ganit.
Ha?
Pag pala matanda na magalit na talaga, eh, rin. Hindi ako ang motor.
Saan?
Ba, eh.
Sa iyo.
Wala pa. Ay, baka tayo magbuno ulit.
Ano? Gaabono lang ako bukas. Sige lang.
Kasama kasi Amang Ken.
Kasama ko si Ken, Amang.
Si Ason, kasama. Si Amang Ken. Ano ba si... Ha? Amang Kulot. Amang Kulot. Budo. Kasama po natin si Abudo.
<laughs>
Kaya si Boy Kulot.
No.
Bogart.
Wala pa si Canilo eh, ano?
Wala pa. Kaya nakatulog.
Lasing nakakatulog.
Ha?
Lasing nakakatulog.
Baka nakatulog nga yun, ha? Ba matatapos ka na yun?
Tapos yan.
Bahala na, ano? Nay po, ulan pa rin po ay.
Dadalawa na.
Tayo po tuloy-tuloy na pag-ano din. Dadalawa na ba? Patatlo nga auto yan ay.
Patatlo na ba ito?
Oo.
Ay, oo nga po.
Aba.
Magsasahod muna ako ng ulan.
Ay, nandun na ba? Nakasaka na ba yung dalawa?
Wala pa, oo. Yun na lang.
Ah, meron na dalawang karga na ba nakagaya doon?
Ay, alpas.
Pa isa, yun ang kapunuan.
Padalawa ito.
Ay, pupuno pa nga yun dun, ay. Yung isa hindi kadamihan baka. Kadalo 80 kabuo, ano.
Hmm.